Good morning, mga par. Ito pala ang papakain ko sa kalabaw. Sweet Napier ang ano nito, tawag nito. Nag-originate to sa bansang Thailand. Yan. Tapos mayaman ito sa protina. Kaya okay rin to sa mga gatasang kalabaw. Ito muna yung papakain namin kasi parang nagsawa na yung mga kalabaw sa Super Napier. Kaya ibahin naman, hindi lang yung puro Napier Napier na yung pakchong. Pakainin rin natin ng mga ganitong uri. Ayan. Marami pa yan na harvestin. Ilang araw pa to bago maubos. Pag naubos to, lipat naman tayo sa kabilang area. Kaya ito, solid to. Yan, mga par. Yan. Diba? Saka may mga kasama ng ulam dito sa kalabaw. <laughs> Yan. Yung mga gumagapang na ano, nakalimutan ko anong tawag nun. Samahan din natin ng ganun kasi ano to eh, legumes. Ito. May mga ganito na na damo, yan. Okay rin to ipakain sa kalabaw. Source ng yan, protein. Kaya yung ma-protein ang ating papakain para lalong dumadami yung production ng gatas natin. Kaya hindi lugi sa araw-araw na pangunguha ng pagkain. Yan. Tuloy-tuloy lang laban. O, diba? Tsaka ito yung pinagharvestan ko nung ano, nakaraang araw. Yan. Tumubo na naman ulit sila. Oh. Isang buwan, pwede na rin yan haharvestin ulit. Depende kung ano, maubos natin dun sa kabila, dito na naman. Pero pag hindi pa maubos doon, hayaan muna natin silang lumago pa ng lumago. Hindi naman yan namamatay. Yan. Tapos kakarga natin dyan sa chariot. Yan, malaking bagay din yan sa akin ngayon. So, ganito lang ang buhay. Masaya pa rin kahit ganito. Yan. Yun lang, mga par. Maraming salamat. Sana like nyo rin yung video ko. Mag-comment lang, okay na sa akin. Magsabi lang kayo kung anong mga mali sa mga videos ko. Yan. At anong maganda. Yan. Thank you. Hanggang sa susunod na naman.